Hi guys! Welcome back to my channel. So meron po tayong babala sa mga nag-a-apply na naghahanap ng uh, trabaho patungong abroad. Lalong-lalo na dito po sa Saipan. So meron pong babala ang D M W Migrant Workers sa kanilang Facebook account, kanilang ipinost kahapon. So basahin po natin, babala sa publiko, maging alerto, huwag magpapaloko. So mag-ingat sa mga modus na nag-aalok ng pekeng trabaho sa Saipan, United States. Ayan. Commonwealth of Northern Mariana Islands. Ito yung place na kung saan ito yung mga, ito yung scammer na nag-aalok ng trabaho papunta doon sa United States. Ng mga, ayan, Commonwealth of Northern Islands, ng mga nagpapakilalang konektado sila sa lehitimong company doon. So, ginamit po nila yung mga legitimate uh, companies para mag, uh, mag-recruit ng mga applicants, pero sila po ay modus pala. So, scammer alert. So, basahin po natin yung kabuuang um, babala ng uh, ating D M W Migrant Workers sa kanilang Facebook page. Ayan, nagpapaalala ang D M W na mag-ingat sa mga modus na nag-aalok ng pekeng trabaho sa Saipan, United States Commonwealth of Northern Mariana Islands, ng mga nagpapakilalang konektado sa mga lehitimong company doon. Kabilang sa modus ay ang direct hiring sa mga hotel uh, sa Saipan. So, online ang tra- transaction at sasabihin ng scammer na ipadala ang mga dokumentos sa email na naglalaman ng sensitibong personal information upang mapasama di umano sa final snatch. So, tingnan nyo nga naman yung kanilang tricks. Ayan. Matapos ito ay sisingilin na ng money transfer hanggang sa hindi na makontak ang scammer. So, ganito, mo, ganito mostly guys yung mga scammer. Hihingi sila ng pera sa inyo. So, walang agency na uh, aano sa inyo mag-entertain, like for example, interview, medical, ganun-ganon. Paalala ng D M W na maging mapanuri at huwag papatol sa mga ganitong scam. Siguraduhin dadaan sa D M W ang application at mga papeles. So, ito po yung ating uh, nabasa mula sa ating page, sa page ng D M W about illegal recruiters. So, mag-ingat po tayong lahat. Huwag po tayong magpapaloko dahil mahirap ang buhay. Gagastos tayo sa walang kwentang mga scammer na yan na hindi man lang naawa sila na ano, na mga biktima sa mga applicants na may mga pangarap na pumunta sa abroad. So nasubukan ko ring ma-scam nun sa ano, ano ba yung mag-scam pero hindi trabaho, no? Yung nanghingi sa akin ng um, ano ba yung hiningi sa akin, tulong, ayan, pero hindi pala siya totoo. Ayan, sa mga nag-i-scam dyan, mapa-scam man sa trabaho, mapa-scam man sa mga kung ano-anong humihingi ng tulong na hindi pala totoo is Sana maawa kayo, makonsensya po kayo. So yan lang po ang gusto kong ipa, uh, iparating sa inyo na impormasyon sa mga uh, may balak-balak pong mag-abroad. And okay, and sa about sa mga O F W na papauwi, mag-ingat din po tayo sa ating mga kalusugan dahil ang nagbabadyang sakit na walking pneumonia na nagkakal, nagkal, na dumadami ngayon sa case mula sa China at kumalat na din sa ibang bansa. Meron na din sa Pilipinas ang kaso na ganito na may walking pneumonia is doble ingat po tayo sa pag-uwi at uh, magsuot ng face mask lagi. Ayan, magpalakas kung tayo uwi sa Pilipinas dahil mahirap po ang ma-hold at uh, madelay ang flight sa immigration pagdating natin doon at makakakita sila ng sintomas na siyang dahilan na madelay yung flight natin, ma-hold tayo sa immigration. Ayan, at maiwanan tayo sa eroplano. Ayan po, gusto ko lang pong pairating sa inyo and mag-ingat po tayong lahat. Merry Christmas and a Happy New Year and good luck at mag-ingat sa mga magbabakasyon sa Pilipinas. Ako po ulit si Mommy Love. Kung inyo pong naibigan ang video na to, mag-comment kayo, mag-share kayo at subscribe sa aking channel. Maraming maraming salamat. Mommy Love from Hong Kong.